Uy, nakakapagod yun. <laughs> Mga ating Tropang Marites, oras na para sa chismisang may trivia. Let's play!
Sang Tanong Sang Sabog!
Ang hihirit sa ating buwi, Sid Blaster, Anjo Pertierra.
Hi, ma. Hello po.
Okay ka ba? Okay ka lang na?
Okay pa naman po. Masaya po. Masaya.
Pinakamasayang episode to.
Ay, pinakamasaya rin ako ngayong araw. Ito yung maganda.
Alam mo, Anjo, hindi lang ikaw masaya.
Ay.
Sino pa masaya?
Si
Iba ang ngiti ni Faith, no?
Uy, huwag niyo nga ako ano.
Lo, lo, lo. Ganyan. Kulang na naman, ganito ka. Huy, para naman nakakainis kayo.
Naku.
Uy, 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 uy.
Ay, naku, eto na. Simulan na natin. Anjo, ang katanungan. Crush mo ba si Faith? Ay, hindi pala! Hindi pala, hindi pala. Mali, mali, mali. Mali. Anjo, magpapasabog ka na ba?
Magpapasabog na.
Ay,
Suwabe!
Nagbago, nagbago.
Ayan, ayan, ayan. Kayo, kayong ano?
Suwabe yung Anjo, ha?
Masyado kayong ano eh. Jo, ay, ano mo na nga to. Suot mo na nga to. Ayan, ha? Oh, Faith, i-ready mo yung ano, pang ganun, ganun ang...
Tulungan, tulungan mo naman, oh. Ano ba naman yan,
Si Faith, oh, bisita natin yan, di mo tinutulungan.
Okay. Eto na ang iyong unang sang tanong.
Sang Sabog!
Habang nag-aaral ay rumaraket si Arnold Clavio bilang crew sa isang fast food. Pero natanggal siya sa trabaho dahil umabsent ng walang paalam. Saan ba nagpunta si Arnold noon? A. Sumama sa girlfriend mag out of town. Or B. Sumali sa EDSA Revolution.
Ay, mamang, bilang isang service crew, actually, oh.
Yes.
nakasabay talaga ni Wacky Kiray si Sir Arnold.
Yes, pareho kami nagkasabay.
Yes.
Nagmascot din siya.
Nag di,
Ha?
What? Dalawa kami nagmascot.
Talaga ba?
Nagmascot. Pag nasa service crew ka, nagmamascot ka
di ba? Kaya nga doon na-train siya pagiging Arn-Arn niya, di ba? Saan nga siya pumunta noon?
Ang nakakaalam niyan, walang iba kundi si Miss Susan.
Si Miss Susan eh.
<laughs> Tuturo, tuturo din.
Yes.
Yes.
Sumama sa out of town.
With a girlfriend.
Oo.
With a girlfriend.
Oo, kasi bata pa yan, may girlfriend na yan eh.
Mga five months old.
Mga five months old.
Oo, malambot pa yung bumbunan niya nung time na yun.
Grabe, five months old, may girlfriend.
Sumama sa girlfriend. Yun yung unang-unang girlfriend niya.
Sumama sa Kasi alam mo naman si Igan, talagang ano yan eh. Lover boy.
Lover boy.
Aba, ito naman si Idol Igan pala naman.
Oo.
Kuya Kim, tama ba yun?
Parang mali naman.
Alam nyo guys, si Igan, bukod sa pagiging lover boy, tama, lover boy yan.
Ay, nako, ito. Yes. Oo.
Pero yan din ay talagang isang makabayang tao. Isa sa mga pillars ng news dito sa G M A.
Tama, Kuya Kim.
Bakit?
Yes. Bakit?
Kasi makabayan.
Makabayan.
Noong kinailangang pumunta sa EDSA para ipaglaban ang karapatan ng Pilipino nung panahon na yon, nineteen eighty-six, pumunta siya sa EDSA.
Yes.
Ay, talaga.
Abo.
At apat na araw doon, hindi naligo, hindi umuwi.
Ay, talaga.
Hinarang ang katawan sa tangke.
Oo.
At dyan niya nakuha ang kanyang prinsipyo sa pagiging pillar ng news dito sa G M A.
Ganun ang dedikasyon.
Ah, Kuya Kim, may sasabihin lang.
Ah, di lang yan.
May sasabihin lang si Ma'am Susan.
Meron, makikinig tayo.
Kuya Kim, andun ako, hindi ko siya nakita.
Ah.
Oh, nung dati. Oh!
Dahil, dahil, ito lang, Susan, dahil hindi na siya nakita, ibinala po siya sa tangke.
Mahaba ang EDSA, mahaba ang EDSA.
Nasa may tangke siya sa loob.
Yan.
Kung sakali mang pumutok, siya yung
Lalabas.
Bala.
Ba't naman siya
siya yung sasabog.
Nasa tabi ako ng tangke, wala akong nakita.
Tama.
Wala kayo.
At hindi din na po kayo nakita.
Tawa lang si Anjo.
Grabe yung ibabala sa tangke.
Yes. Sagot na. Na, ano sa tingin mo?
Pero eto po, si Igan po kasi, hindi po natatanong mga kapuso, araw-araw po kami sabay kumakain yan sa lamesa.
Oh. Yes.
So,
Ba't si Igan hindi tumataba? Ikaw tumataba ka. Ba't ganun?
hindi ko nga alam, Kuya Kim eh.
Naman,
Feeling ko mas lamang yung kinakain ko eh.
Hoy, Kuya Kim, grabe naman yung mga komento mo.
Uy!
Oy, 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 oy,
Nagaga!
Eto na.
Tatanggol!
Ay!
Tatanggol!
Ay, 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 ay.
Faith, salamat sa pagtanggol, Faith.
Pero, kailangan mo na sagutin. Ano ba? Ay, wait, hindi. Ibig ko sabihin siya. Kailangan.
Uy, ano mo mang iba yung tanong dyan? Gulo, oh.
Hindi, ito na nga. Ano ang magiging kasagutan mo? Sumama sa girlfriend, mag out of town? Or B, sumali sa EDSA Revolution?
Letter B, nakiisa po sa EDSA Revolution.
Ayun, isa.
Yes.
Sure na sure ka na doon?
one hundred percent sure.
Alright, one hundred percent daw. Sumali sa EDSA Revolution. Kabog or sabog in
Five, four, three, two, one.
Pero hindi naman siya ibabala sa ano ah.
Hindi naman siya.
Ito na ang iyong pangalawang sang tanong.
Sang sabog!
Alin dito ang totoong nangyari kay Susie Entrata habang nag-host ng unang hirit? A. Nabulunan ng aksidenteng makakain ng food prop. Or B. Nakatulog habang nakikinig sa ibang host.
Hindi, ang, ang totoo talaga niya. Hindi, nakausap ko yan. Nakapag-guest ako sa All Out Sunday. Nakatulog siya.
Anong All Out Sunday? Anong...
Ano
Nag-guest na siya. Nag-guest
Bakit? Hindi pwede siya mag- Hindi siya pwede mag-
All Out Sunday.
Pwede?
Hindi siya pwede mag-host sa All Out
Kumakanta yan eh.
Hindi, unang hirit yung pinag-uusap.
Unang
Hindi. Kumakanta rin si Susie.
Unang hirit episode nga.
Christmas! Christmas special.
Hindi nga, nakausap nga daw niya doon. Nakita ko yung proof number ni Susie,
Okay.
Oo.
Ba't marunong pa kayo sa amin?
nilifting pa nga siya.
Ay, Okay, okay, okay.
Hindi, hindi
Nakatulog siya kasi kaya ang nag-i-spill si Ed Caluag.
Yan.
Kaya medyo malamig ang boses ni Ed Caluag.
Ay, oo.
Boses, oo.
Nakatulog siya. Paggising niya, it, ay yung ano na, ah, it's showtime na.
Oh.
Ayun, sabi niya, ay bakit meron na dito ano? Ah, showtime na. Sabi niya, ay, nakatulog po kayo.
Oh. Yan.
Tapos yun, eh, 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 gumagano'n din siya. Sabi niya, ay, labas na po kayo.
Mm.
Tapos na po yung ano, trabaho niyo.
Kung makapagkwento ka, kala mo close na close mo.
Oh.
Ah.
Yes.
Alam mo, eto talaga.
Hindi tayo sa close.
Eto, Eto,
Ang totoo nun, nabulunan siya ng props.
Sorry, sorry.
Yes.
Yung confetti ba?
Ako ba, ako pwede?
Oo. At hindi lang talaga, yung bungkus ng confetti talaga.
Oo, ano talaga sa buong...
Yun talaga ang totoo.
Yan, Kasi biglang umano yung confetti.
Nalunok niya.
May na, nasa, nabara dito.
Nabara, oo.
Oo, kaya siyempre, hindi agad nakapag...
Ay, So, hindi po food prop?
Hindi, hindi.
Hindi, hindi pala.
Hindi.
Ito nakakaloka.
Kasi ito, props din to. Ang laki nito eh.
Kaya- Oo.
Nalunok to.
Confetti pala.
Confetti.
Anjo, litong-lito ka na ba?
Biglang, ha- di ba habang nagsasalita hanggang habang nagdi-deliver.
Nakakalito.
Oh,
Kailangan mo ba ng tulong, Anjo?
Opo.
Gusto mo?
Tulong.
Kailangan daw ng tulong, ano?
Faith, tulungan mo naman, Faith.
Wait.
Ano ba yun?
Wait lang, ano bang tulong kailangan mo?
Yung willing kayong ibigay.
Ano ba ibibigay mo?
Mag-ingat ka sa sinasabi mo. Maraming bibigayan. Ako, ingat ka.
Hey.
Uh-huh.
At dahil dyan, kailangan mo na sumagot, Anjo.
Si Miss Suzy, sobrang professional po niya, kaya malabo na makatulog siya while on set.
Oh.
Tama.
So, letter A po.
Ayun.
Yes.
Maaari pong nabulunan siya.
Nabulunan.
Ng food prop.
Bahala ka.
Opo.
Nabulunan ng aksidenteng makakain ng food prop. Sure na sure na, no?
Yes po, sana.
Sana daw. Okay, tignan natin. Kabog or sabog in
Five, four, three, two, one.
Ano sabi namin sa'yo? Sabi ko sa'yo.
Papalaundry ko na yung suit mo.
Ay! Nakatulog siya kasi...
Wait lang, wait lang na.
Ay! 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 Ay!
Ah!
This is it.
Ayan na, unti-unti na. Unti-unti.
Mararating.
Ayan na, ayan ah. Oh.
Okay lang palang masabugan.
Ayan. Unti-unti na bumibigay si Faith.
Oo nga eh.
Ayan. Kung ite-text mo si Faith, anong message mo sa kanya? Halimbawa, ite-text mo siya.
Ingat ka sa work. I'll see you later.
Ingat ka sa work. I'll see you later.
Tsaka mamang, kanina, di ba nakita mo, pinunasan ni Faith. Oh. May camera. Pero ano bang nangyari kanina nung commercial?
Ah, ito na, ito na.
Eto na.
Ano ba nangyari nung commercial?
Direct, direct. Dali. Huwag ka magulo.
Ano ba nangyari nung commercial, Kuya Kim?
Ito, ito, ayan. Ito, ito. Nakuha ko sa camera. Ayan. Makikita na ito sa, sa, sa ano po to?
Ayan.
Madilim, madilim. May dalawang magkatabi sa dilim. Ayan. Ay, ay!
Ayan!
Huli!
Huli! Huli!
Oh, tama na.
Ayan, oh.
Eto na. Kuya Kim.
Ayan,
Wag na, tama na.
Ayan. Eto na ang iyong pangatlong sang tanong.
Sang Sabog!
In her college days ay mahilig tumambay si Lin Ching kasama ang mga kaibigan niya sa school ground. Bakit gustong-gusto niya ni Lin tumambay sa lugar na yon? A. Maraming dumadaan ng mga cute boys. Or B. Maraming nagbebenta ng iba't ibang pagkain.
Cute boys!
Ay, kami muna.
Yes. Nako, si Miss Lynn, si Miss Lynn.
Oy, dito muna.
Ito yung numbering, oh.
Okay, sorry, sorry, sorry.
Teka lang, hindi kasi parang ano din namin yan ni Waki.
Truthful yung
Gawain din namin yan.
Yes, tatambay sa mga gano'n.
Siya- Oo, tatambay ka doon kasi may mga cute na mga dumadaan.
mga
Kumbaga uh-huh. para ma-inspire ka sa pagpasok mo, di ba?
Oo, tsaka meron siyang ultimate crush doon sa ka-village nila.
Oo, sino?
Anong uh, Chinese din.
Chinese din.
Chinese din.
Ah, talaga?
Oo, oo. So, nagpapa-
Kayo po ba, Miss Susan, naging ugali niyo po ba yun dati?
Alin?
Yung kunwari, sa mga lalaki.
Yung magpa-cute-cute sa mga boys.
Hindi naman ako mapapansin. Kahit magpa-cute ako.
Hindi, parang sightseeing lang po, kumbaga.
Grabe naman.
Sightseeing, hindi na. Bibili, ay, gusto ko bibili na lang pagkain, sorbetes.
Kain.
Pagkain.
Oo.
Ay, naku, iba.
Sorbetes.
Pero yung asawa niyo po, paano po kayo nagpapakyut doon sa kanya, no?
Paano, paano, paano?
Papakyut?
Oo.
Hindi na. Papakyut pa ba? Basta okay na yun.
Kaya kay, kaya kay Susan ako eh.
Alam na niya yun.
Eto, yes, boy.
Ito na nga, Mamang.
Eto na, ikuwento niyo na. Ikuwento niyo na.
Nag-uunang hirit kasi ako minsan sa remote.
That's right.
Nakakasama ko si Miss Lynn. So si Miss Lynn, minsan pag commercial gap or may time, talaga naghihintay siya ng mga masarap na pagkain, di ba?
Talagang foodie yan.
Kasi nakakasama niya din.
Oo.
Practical, practical na tao to si Ma'am Lynn eh. So,
Siya- as a Chinese, talagang matipid sa pera.
Yes.
Pero namimili talaga siya ng kung anong bibili niyang pagkain. I've traveled with her a couple of times. At, talagang pagkain ang palagi niyang hinahanap.
At saka-
At saka,
Pagkain.
Tsaka food dito.
settled na siya sa lo- love life.
Food dito.
Maagang na-settle niya sa love life niya.
Yes.
Talaga namang um, assured, assured na assured siya sa mga, sa mga nagiging jowa niya.
Gusto niya mag-explore.
So,
Ah.
Siyempre.
hindi, hindi yun.
Shout out, Miss Lynn.
Yo.
Tama yan.
So, dito,
Excuse me.
Hello.
Ay, pagkain.
Excuse me.
Ilang years pa lang kayo magkasama? Sila ni Miss Susan?
Ilang years na kasama
Ilan
Fifteen.
si Miss Ling Ching?
Fifteen.
Ilan?
Magfo-four.
Four.
Magfo-four.
Ah, excuse me.
Sila, fifteen years.
The...
Da, de,
Da.
Well.
di,
Ah, back to you.
Eh, wala naman.
Back to you.
Hindi naman. Hindi naman.
Sige na, okay na. Kailangan na niya sumagot ngayon, Anjo. Kailangan mo na sumagot. A, maraming dumadaan na cute boys or B, maraming nagbebenta ng iba't ibang pagkain.
Wait lang, di ko makita maayos si Faith. Medyo lumabo yun.
Ay, ay! Style mo, Brad!
Pero, ah, <laughs> Ang sagot ko ay letter B kasi kilala ko po si Miss Lynn na hindi siya mahilig sa cute boys. Rather, foodie.
Oh, so pagkain talaga.
Foodie ang isang Miss Lynn Ching.
Foodie.
Siyempre.
Okay.
Yes. Mahilig.
Sigurado ka na doon, ha? Alright.
Ata,
Marami daw nagbebenta ng iba't ibang pagkain. Tignan natin. Kabog or sabog in.
Five, four, three, two, one.
Sabi ko sa'yo eh.
Happy twenty-five years! Unang Hirit Barkada! Anjo, maraming maraming salamat. Salamat, Unang Hirit, sa pakikipagkulitan sa amin.
Yes, abangan po ang aming week-long celebration ng twenty-fifth, ah, twenty-fifth anniversary ng Unang Hirit sa susunod na linggo na yan mula December two hanggang December six.
That's right. Next week na po yan, mga kapuso. Buong bansa po ang imbitado sa National Unang Hirit Day sa December six po yan, mga kapuso. Eksaktong twenty-five years simula ng unang mapanood ang Unang Hirit.
Mga kapuso, buong puwersa po ang U H Barkada sa paghahatid na naglalaki ang sorpresa mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao.
Yes po, at abangan nyo po yan sa pambansang morning show kung saan dalawampu't limang taong laging una ka sa serbisyo, balita at saya, ang Unang Hirit!
O, teka muna. Anjo, may tanong lang ha. Ano ang itetext mo kay Faith?
Uh, bilang tapos na po yung show, uh, drive safe and pray before you go. Wear, wear your seatbelt.
Ikaw naman, Faith, anong gusto mong sabihin sa kanya? Ano gusto mong sabihin?
Text mo ano?
See you later.
See you later!